Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Dallas Mavericks laban sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang last game na nga po ni LeBron James sa Los Angeles Lakers sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Naipanalo nga po mga katrops ng Dallas Mavericks ang kanilang Game three laban sa Los Angeles Clippers sa score na one oh one to ninety. Sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Luka Doncic na muntikan pang makapagtala dito ng triple-double sa kanya nakuhang twenty-two points, ten rebounds at nine assists, Kyrie Irving na kumuha ng twenty-one points, at si P J Washington na gumawa rin naman ng eleven points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay nakuha na nga po nila ang two one na kalamangan sa kanilang serye, kung saan maaari pa nga po nila itong ipaabot sa three one pagdating ng Game four na gaganapin ulit sa kanilang home court. Malinaw rin naman nga po na masyadong dinomina ng Dallas ang Clippers sa kanilang Game three. Kaya napatunayan na nga po ng Dallas Mavericks, especially nina Kyrie Irving at Luka Doncic, na kaya nga po nilang talunin ulit ang Clippers sa kanilang mga susunod na game sa kanilang serye. Lalo pat hanggang ngayon ay wala pa rin nga po sa rhythm si Kawhi Leonard, sabayan mo pa ng pag-struggle ni Paul George sa kanilang mga laro. Yes, aminado nga po si Kawhi Leonard na wala pa sa kondisyon ang kanyang pangangatawan at hindi rin naman nga po niya maayos na naigagalaw ang kanyang tuhod na siyang rason bakit hindi ganoon kaganda ang kanyang naging performance. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang last game na nga po ni LeBron James sa Los Angeles Lakers sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng dating N B A player at ngayon N B A analyst na si Charles Barkley, tama nga daw po ang kanyang sinabi noon na gaya nga po sa Golden State Warriors ay hindi rin naman nga daw po magkakaroon ng magandang run ngayong playoffs ang Los Angeles Lakers. Kitang-kita na nga po ninyo na wala rin naman nga daw pong masyadong binago ang Lakers sa kanilang lineup ngayong season, kaya wag na nga daw po kayo mag-expect na magbabago rin ang resulta ng kanilang serye laban sa Denver Nuggets. At kasabay nga po mga katrops ng papalapit na pagtatapos ng kampanya ng Lakers ngayong season, ay malaki na rin naman nga po ang tsansa na lumipat na nga po si LeBron James ng ibang kupunan sa darating na offseason kapag tuluyan niya nang tinanggihan ang kanyang natitirang player option sa kanyang kasalukuyang kontrata sa Los Angeles Lakers. Pero ang tanong ngayon mga katrops, saan kupunan naman nga ba kaya siya posibleng lumipat kapag umalis na ito sa Los Angeles Lakers? Well, base nga po sa lumabas na balita, maaari nga daw po na lumipat ito either sa mga kupunan ng Golden State Warriors, Miami Heat, Cleveland Cavaliers, o di kaya'y sa kupunan na makakakuha sa kanyang anak na si Bronny James sa darating na twenty twenty-four N B A Draft.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.